Nagbanta si Senador Christopher Bong Go na kakasuhan ng mga naninira at nagsasabit o nag-uugnay sa kanyang pangalan sa paggamit sa pera o pondo ng POGO para gawing pabuya sa mga police officers na kasama sa war on drugs ng Duterte administration. Sa panig naman ni Senador Bato dela Rosa, iginiit niyang walang masama sa kanyang utos na sugpuin ang problema sa illegal na droga, pero nilinaw niyang hindi kasama dyan ang utos na pumatay. Mean Corvera sa Balita.
Tinawag na malisyoso at paninira nina Senador Christopher Bong Go at Ronald Bato dela Rosa ang pagdawit sa kanila sa drug war noong Duterte administration. Sa pagdinig ng Kamara, una nang ibinunyag ni dating Police Colonel Jovie Espenido na ginagamit umano ang pera mula sa POGO, Small Town Lottery at Intel Funds bilang pabuya sa mga police officers na kasama sa madugong drug war. Ang pabuya ipinapadaan umano kay Go na pinabulaan na naman ng mambabatas. Sabi ni Go, bahagi ito ng aniyay sarswelang niluluto ng ilang mambabatas para mamulitika at manira. Paalala ni Go, si Espenido ang umamin noon sa pagdinig ng Kamara na wala siyang direktang ebidensyang magtuturo na magkaugnay ang POGO sa drug war, kaya nakapagtatakang bigla itong bumaligtad. Iginiit ni Go na noong naging special assistant siya ni dating Pangulong Duterte hanggang naging senador, hindi siya tumanggap o humawak ng anumang pondo mula sa POGO anumang sugal. Nanindigan ang senador na ginawa ang laban kontra droga noon para protektahan ang mga Pilipino. Banta pa ni Go, hindi siya mangingiming magsampa ng kaso laban sa sinumang nag-aakusa sa kanya ng walang katibayan. Sinagot rin ni De La Rosa ang mga paratang laban sa kanya. Wala anyang masama sa kanyang utos na i-neutralize ang drug problem pero hindi kasama sa kanyang instruction ang pumatay.
Ano masama pala ito kung i-neutralize ang drug? You have to neutralize the drug, the drug problem. Di ba? May, may sinabi ko bang patayin yung uh, tao? Wala man kung sinabi patayin ng tao.
But what
Gawin mo lahat ng legal na pamaraan para mahinto yung problema sa droga sa lugar. Di ba? Kaya ka inassign dyan para trabahuin mo yung droga. Oh, wala mo ko sinabi, inassign kita dyan para patayin mo lahat ng mga adik dyan, lahat ng mga poser dyan. Patayin mo.
Mean Corvera para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.